Lumiit na ang hindi pa nakukolektang premium contribution mula sa mga employer ng Social Security System. Ayon kay S S S President at Chief Executive Officer Robert Joseph De Claro, bumaba na ito sa forty-six billion pesos as of October twenty twenty-four. Mula yan sa mahigit sa eighty-nine billion pesos noong twenty twenty-three na pinuna ng Commission on Audit. Kasabay nito, iginiit ni De Claro na patuloy ang kanilang paghabol sa mga employer na hindi nagre-remit ng S S S contribution ng kanilang mga empleyado. Sa gitna nito ay ipinagtanggol din ng S S S ang pagtataas ng kontribusyon sa mga miyembro ngayong taon.
Mas mahihirapan ho ang ating mga manggagawang Pilipino pag isususpend natin to o i-delay. Kasi gagab- ang perang makukuha ho ng S S S ay magagamit ho para mapa-improve pa ang benefits natin in the future.
Ang tinig ni Robert Joseph Claro, Presidente at Chief Executive Officer ng Social Security System o S